Ayan po mga ka-Eagles, nandito nga po tayo ngayon sa may Manila Bay po, kung saan napakarami po ang dumagsa dito ng mga kababayan natin. Napakasigla po muli nitong Manila Bay. Dito nga po yan sa may Dolomite Beach nga po, kung saan ito nga po yung pinaganda kahit papaano ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Talagang bumabalik po yung sigla sa kabila ng ito yung binibintangan nila na dahilan daw ng pagbaha sa Maynila, itong Dolomite Beach daw. Pero tingnan nyo naman, lalo pa pong pinapasyalan ng ating mga kababayan itong beach na po ito dito po sa may lungsod ng Maynila. So ayun nga po, no? Ayun, nandyan yung iba, oh, nandyan sila, oh. Ito po yung entrance, ito po yung exit. Ito yung malaking bato. <clears throat> Ayan. Malinaw na malinaw naman po na 2019 ito nasimulan. Then natapos po siya sa 2022. Diba? Talagang during PRRD talaga siya pinagawa at nilinis po ang Manila Bay. At saka dito naman sa kabila, Mandamus sa agencies. Nag-order po sa Korte Suprema ang Mandamus December 18, 2008. Imagine, ang order po ng Mandamus sa Korte Suprema ay December 18, 2008. Ayun po ay panahon pa ni Gloria. Pero sa panahon lamang ni Pangulong Duterte, natupad po ang kanilang order. Diba? Nalinisin itong Manila Bay. Ang kagandahan, hindi lang basta nilinis ni dating Pangulong Duterte, kundi nilagyan pa po ng white sand na naging pasyalan po ngayon. Grabe, 2008 po yan, no? Ayun, nakasulat po yan. No?
2008 pa po ang utos yan, no, ng mandamus sa Korte Suprema. Pero sa panahon ni Pangulong Duterte lang po nasunod yung utos na yan. Kasi yung mga nagdaang presidente, kagaya ni Gloria, kasi 2008 po, Gloria yan eh, kay PNoy, eh wala silang pakialam sa Manila Bay. Okay lang sa kanila na puro basura. Diba? Tapos ngayon, itong Dolomite Sand nga po, eh sinisi pa nila ang rehabilitation ng Manila Bay kay ano no, sa baha. So, ayan po yung ating update dito. Ito po yung itsura niya, papakita ko po dito. Itong malaking bato na to eh. Talagang ano to, marami rin talagang nagpapapicture dito. Ayan. Ito po. Baka ito po yung gusto nila, no? Baka ito po yung gusto nila, yung panahon po na madumi at puro basura itong Manila Bay. Baka yun ang gusto nila, 'di ba? At ito na siya ngayon. Kasi sinisi nila sa baha eh. Ito yung sinisi nila sa baha eh. Ba, gusto nila bumalik sa dati. Ito talaga yung tunay na na magiging sanhi po ng baha kasi puro basura po yung nakikita nyo. That was before po, no? Bago po siya nilagyan po ng dolomite po. Tsaka ito naman ngayon. So, diba? Daming namamasyal po ngayon dito. So, ano sila, nakatutok sila sa kasi sunset po ngayon eh. Maaga po yung sunset ngayon. Maaga po yung sunset ngayon. Ay, mga turista oh. Tingnan nyo naman, pati mga foreign tourists talagang enjoy na enjoy nilang pamamasyal dito, di ba? Ang dami ko nakikita mga foreign tourists, eh no, nakatingin sila doon, no? Mga turista po yan, no? Mga puti. <clears throat> So, ayan po yung update natin sa may Manila Bay, mga ka-Eagles. Talagang dinagsa ng mga kababayan natin. Ang dami nagpapapicture po sa malaking bato na yun eh. So, ayan.
<clears throat>
Saan ka makakita na dito ba? May makikita ka mga isda ba dyan? Pag,
Hello po ma'am, hello po ma'am. Ayan, naka-ano po tayo ha, naka-vlog po tayo.
Pagka ano, pagka
Ay, may tanong, ay, shoutout muna tayo.
sa umaga.
Ah, ayan.
hindi ganitong hapon. Minsan, maswerte dyan.
Oo.
Ang kapal ng isda dyan,
First time, first time.
First time.
no?
Ano po masasabi niyo po? Sinisisi po yung Dolomite Beach sa baha sa Maynila.
Halika rito, kailangan ko ng
Ano?
Ano daw?
tulong.
Ano masasabi niyo?
Ito yung Ang baha?
Sinisisi nila yung Dolomite Beach po sa baha sa Maynila. Ano po yung masasabi niyo?
Ano sabi? Di naman nakaka-perwisyo to eh.
Sabi po na may congressman po na nagsabi na imbestigahan daw.
Kasi uso nga ng kurap kaya gusto na lang paimbestigahan lahat. Ako kahit mag-kurap kayo, wala naman akong paki dun eh. Basta may nakikitang improvement.
Mm.
Diba? Aanin mo yan, kurap ng kurap, wala naman,
Wala, walang sign.
Oo.
Walang available.
aanin mo yun. Okay na yun. Bahala sila, buhay nila yun eh. Sila naman magdadala nun eh.
Pero naniniwala po kayo na ito daw yung sanhi ng baha daw sa ano, itong Dolomite Beach na to.
Manila? Hindi ah. Di naman siya nakakaharang. Nakaharang ba?
Maliit na part lang po ito eh.
Kaya sa'yo ako, day eh.
Oo.
Maliit na part lang po siya.
Kumpara mo to sa Boracay.
Oh, yun, malawak talaga yun.
Mas madumi nga doon, luminis lang. <clears throat> Ito, pwede naman luminis to, kaya lang ang dami yung babanggain na mga building.
Pinalinis lang. Mm.
Di lang naman ito.
Apa.
Kasi meron na tayo ngayong kuwan, ma'am, yung batas na sa Clean Air Act, Water and kuwan, na ang nagkuwan nito ay yung LLDA.
Marami. Oo, di ba? Yung waste. Oo. Okay na. Tsaka ano to,
Bawal yung mga building dito magtapon ng diretso ng mga wastewater nila.
tsaka ito, nakaka-relax. Kahit wala kang budget, pwede kang magpunta.
Mm.
Oh.
Apo, libre po dito.
Libre. Punta ka ng Boracay, mag-aeroplano ka pa.
Tama po kaya. Mahal. Opo.
Mag-hotel accommodation ka pa.
Bakit nakapunta po kayo ng Boracay?
Tatlong beses na.
Tatlong beses.
Maganda rin doon.
Alam niyo ma'am, hindi lang tayo ng mga dito sa Metro Manila.
Kamusta na po yung Boracay ngayon?
Maganda naman. Yung unang punta ko doon, talaga yung buhangin nila, ginanon ko, parang pulbo.
Oo, parang pulbos po talaga. Kasi sa...
Sa Station 1 yun, ah.
Mm.
Kasi may Station 2, may Station 3. But ang pinakamaganda is Station 1. Kasi mga high-end na hotel doon.
Apo.
Sunod, Station 2. Ang Station 3 kasi, 2 and 3, parang pangmasa.
Mm.
Basta ang 1, puro maganda kasi ang hotel accommodation doon. Pinakamababa ang 10,000 per night doon.
Opo.
So, ano yung masasabi mo kay Congressman Ridon? <laughs>
Hindi ko kasi siya, sir, kilala eh.
Kahit po kami, di namin siya kilala eh.
Taga Boracay ba yon?
Hindi po ma'am.
Hindi ma'am, taga Bicol.
Ano yun eh, party list po siya eh.
Oo.
Ah, hindi ko po kasi alam eh. Ilan lang.
Umano lang yung pangalan niya simula nung sinisi niya to sa baha.
Hindi, dating
Ah,
commissioner, ay dating chairman ng
Siyempre hindi naman tayo taga Bicol, eh.
No panahon ni Duterte, inappoint siya.
Opo. Hmm. Taga saan po ba kayo, ma'am? Taga saan po?
Taga Taguig ako, eh.
Ah, dito po talaga kayo sa Metro Manila. Wala kayong probinsya?
Meron, Masbate.
Ah, okey, Masbate.
Pero tinanggal siya ni Duterte dahil sa corrupt,
Mm.
Ah, siya?
junket ng junket, travel ng travel, wala pa silang nagawa.
Hmm.
Basta ako wala akong masasabi sa korap, bahala kayo sa buhay niyo.
Oo.
Hmm.
Pero pabor ba kayo, ma'am, na
Gumastos kayo or hindi sa taong bayan dapat may improvement nakikita.
Kumbaga may nakikita.
Oo.
Mm.
itong corrupt na mga official natin, ma'am, pabor ba kayong kasuhan sila sa Supreme Court para titingnan yung mga kakayahan nilang income para ma-forfeiture yung mga kayamanan nilang sobra-sobra?
Ha? Hindi Ako oh, ay papaano sila anong tawag dun? Ah. Ang makakasagot lang yan attorney kasi hindi naman tayo
Sarap.
Mm, opo.
attorney.
Hindi, yun nga ang pahayag ni Attorney Domingo Cayosa.
'Di ba? May kanya-kanya pagdating
Yan, expert niya, kaibigan namin yan.
Hmm.
pagdating dun hindi po ako makakapagsalita kasi hindi naman po ako graduate ng attorney.
Amo niyan si Girl.
Hmm.
Oo, pero kuwan lang naman, ma'am, in layman term, madali
So, attorney sa attorney yung
Hmm.
nating intindihin.
Oo, pero ako, basta ako isa lang masasabi ko, corrupt ka o hindi, wala akong pake,
Oo. Ano po?
Okey, okey.
basta merong improvement, yun
<laughs>
Ayun, yun malinaw yan.
lang.
Okey, okey.
Kagaya 'no, ma'am,
Tsaka walang sisihan kasi lahat naman 'yan may nagdedesisyon 'di lang naman isang tao.
Opo, opo.
So, halimbawa 10 yung nasa magdedesisyon,
Hmm. Hmm.
Oo.
kung lahat siya nalagyan ng under the table, bahala sila, gusto nila yun, eh. Pero at least naman yung nakita mo naman may saysay naman.
Oo. Oo.
Kumbaga
'Di ba? Napapakinabangan, oh.
nasa nagpapagitna lang po kayo. Ang mahalaga po sa inyo yung may nakikita kayong project, proyekto.
May nakikita. Aanuhin mo naman O, asan ang mga ano, yung mga ginawa nila na issue na yung mga flood control?
Kagaya po ng Dolomite po 'no? Hmm. Wala naman, walang nangyayari.
Wala, meron o wala, oh, 'di ba?
Wala pong nangyayari.
Meron daw, ma'am, eh, may makukulong bago magdating ng December daw.
Ay. Eh, bahala sila, malalaki na sila.
Mm.
<laughs>
Si God na ang bahala, 'di ba?
Opo.
Pero hindi ka galit, ma'am?
Hindi naman.
Kasi yung taxes natin, ma'am, eh,
Babay na.
Ninanakaw nila.
ninanakaw, binubulsa, eh.
<chuckles>
Oo, gano'n talaga, wala tayong magagawa.
Gano'n talaga, ma'am. Para panahon lang.
Wala naman tayong oo, tsaka hindi lang ako ang magde-decide diyan, buong taong bayan.
Ayun.
Talaga, ma'am.
'Di ba, even
Okey.
Ayun oh, yung
ikaw tsaka kayo sir.
Opo, opo.
Tres Marias.
Tama po kayo.
Yes, the Powerpuff Girl. Ay.
Yung mga taga Taguig.
Iyan.
Taguig po kayo lahat?
Taga-Taguig po kami.
Taga-Taguig kayo, ma'am?
Yes.
Ah, lahat sila taga Taguig.
Lilipat na kami ng Maynila.
Oo.
Dating ano,
Kasi mas maganda sa Maynila ba, ma'am?
Okey.
Makati tawag dun eh, kasi nakasakop.
Ayan, salamat po, ah, maraming salamat po sa pagbahagi
Thank you.
Thank you, mga ma'am.
ng ano niyo po, opinyon niyo, ayan.
Sila mga
Hindi po sila pabor, ah, hindi sila pabor na ito yung sinisisi sa baha. Oo. Yun yung pagkaintindi ko sa sinabi ni ma'am. Hindi po siya pabor. Kasi sabi niya, corrupt man or hindi, ang nagpagawa ng isang project, yun ang, siyempre parang ano kasi si, ano eh, sila parang, yung paliwanag kasi parang sa neutral na paraan, wala siyang inaano na any name of the politician, Wala po siyang binanggit na name ng politician, wala, talagang parang nagpapagitna talaga siya. Kumbaga yung reason niya, hindi pwedeng sisihin din itong ano, itong sa baha. Nagulat nga siya, sino nagsabi na sinisi? <laughs> Kumbaga yung katwiran niya po is corrupt man or hindi ang isang politiko, as long as nakikita natin yung ginagawa niya, yung proyekto niya. Kagaya nitong Dolomite, di ba? Nakikita natin to eh. Kumbaga, itong Dolomite, nakikita natin na talagang napagawa siya. At least sa side ng Dolomite Beach po, eh, nagamit ng tama yung pondo ng taong bayan. So, ganun po kalinaw yung ano nila, paliwanag nila, which is ano. So, ayun po. Dito tayo sa may Manila Bay Dolomite Beach nga po. Hindi niya rin po kilala si Congressman Ridon. Sabi ko nga eh, hindi ko rin kilala yon eh. Umano lang yung pangalan nun. Simula nung sinisi niya yung ano eh, yung Dolomite eh. Hindi ko naman, oh, hindi niya rin kilala yon. Sabi niya, sino ba siya? <laughs> So, ayun po ang ating update dito sa may Manila Bay nga po mga ka-Eagles. Madilim na po dito.